Alam ba natin na mas madaling maunawaan ang Bibliya ng mga wala pang gaanong alam sa aklat? Sulat ito para sa ating mga kapatid na handang magpakababa para sa salita ng Diyos. Sa kanilang mga umaamin na hindi pa marunong sa Bibliya. Sa kanila nga ay ang pangako rin ng katotohanan.
To the Jews who had believed him, Jesus said, "If you hold to my teaching, you are really my disciples. Then you will know the truth, and the truth will set you free." John eight, verse thirty-one to thirty-two.
Sila nga na sinabihang kung mananatili at susunod sa kanyang mga aral.
If you hold to my teaching,
Kayo nga ay tunay kong mga lingkod. Malalaman ninyo ang mga katotohanan na magpapalaya sa inyo.
you will know the truth, and the truth will set you free.
Kaya nga ang mga aral noon ni Jesus na ipinasulat sa kanila ay siyang mga katotohanan magpasa hanggang ngayon na may kapangyarihang magpalaya rin sa atin. Gayon rin naman kung tayo ay mananatili rito at susunod sa dapat lang na mga naganap na. Bakit nga ba tayo sumusulat sa mga kapatid na hindi pa gaano o kahit walang kaalaman pa sa Bibliya? Katotohanan sa kanila kasi na may pagpapakumbaba at pag-amin na hindi pa talaga sila nagbabasa ng Bibliya, eh sa totoo lang mas madali silang tumanggap ng pag-aaral para sa katotohanan. Paano? Sapagkat sila nga ay umaaming wala o kulang pa sa kaalaman, eh hindi pa nila natutuklas sa kanilang sarili ang kabuuan ng mga kwento sa Bibliya. Di tulad sa mga kapatid na naturuan na at nag-Bible study na sa kanilang mga simbahan at relihiyon. Eh minsan nga ay mahirap nang maipaliwanag sa kanila ang kahit simpleng kwento na galing sa Bibliya. Marami na kasi sa kanila ang nagsara na ng kaisipan para sa tinanggap na aral. Hindi na tumatanggap pa ng ibang paliwanag, lalo na't kontra sa kanilang natutunan. Samantalang sa mga hindi pa naturuan ng doktrina, ay madali silang makapag-isip ng kung ano sa tingin nila ang tunay na sinasabi ng sulat. Sapagkat sa ganito ay sila na sa kanilang sarili ang tutuklas gamit ang kanilang payak na pangunawa. Hindi na paiilalim sa kanino mang utos at bulong ng simbahan, kaya walang sapilitan ng pangunawa. Halimbawa ang nangyari sa akin noong una. Ako ay nagsimula lang na magbasa noon nang ako ay naturuan na ng doktrinang galing sa isang simbahan. Sa makatuwid, ay nataniman na muna ako ng kanilang sariling interpretasyon ng Bibliya bago ako totoong nagbasa. Paputol-putol at laktaw-laktaw pa nga. Kung baga, mga piling verses lang ang aking binabasa noon, mga bigay na talata ng simbahan, na siya ring materyales ng aming Bible study. Bawal pa ngang lumabas at magbanggit ng sariling pangunawa, sapagkat araling pangsimbahan lang ang maaaring pag-usapan sa Bible study.
Kaya't sa mga hindi pa natataniman ng Bibliang aral at interpretasyon ng simbahan, ay malaya silang nakapag-iisip, upang sila na rin sa kanilang pag-iisip ang makatuklas ng sa tingin nila ay tunay na isinasaad ng mga kwento sa Biblia. Sila na rin ang makapagsasabi na ang mga sulat ay may tunay na pinararatingan at hindi laging tayo na lang sa ating panahon ang aangkin at magsasabing para sa ating hinaharap pa lahat ng ito patungkol. Katotohanang gusto ng Diyos noong una pa man ang makilala siya ayon sa kanya ring pagpapakilala. Ngunit hindi sa paraang gamit pa ng mga simbahan, kundi sa pamamagitan ng mga testimonya ng kanyang mga inilagay at piniling mga apostol. Sila ngang mga kahuli-hulihan na noon. Iba kasi ngayon, kapag may taong nagpakilala sa atin sa Diyos, nalilimot kadalasan ang ipinakilala at kumakapit na lang ng mahigpit sa nagpakilala. Sila nga raw kasi ang nagdala sa kanila sa Diyos. Marami sa mga tulong na aral na nagawa ko sa YouTube ay para naman sa mayroon ng kaalaman at malalim na sa pagsasaliksik. Kaya minsay mahirap itong maunawaan ng mga bago pa sa pagbabasa. Ito ay para naman sa mga kapatid na hinihikayat nating sumilip ng kahit kaunti upang magbukas ng kaisipan sa kahit hindi nila paniniwala. Para ito sa mga nakakabasa ng sulat sa Biblia at nagtatanong ng sa mga bago sapagkat hindi na ituro ng kanilang simbahan. Gayon rin sa mga humahanap ng tamang sagot sa mga tila nagsasalungat na ibang talata ng Biblia. Tayo ay hindi nangangaral ng mga bagong aral pangsimbahan, kundi ay nagbibigay lang ng tulong upang makita ang mga paliwanag ng Biblia na hindi kadalasang tinatalakay ng mga simbahan. Sa huli ay tao pa rin sa kanyang sarili ang dapat na magpasya. Mahalaga na matanggap natin na ang mga sulat at kwento ng Biblia ay may mga tauhang nagsasalaysay rin. Ito ay ang mga patotoo ng mga apostol at ng mga mananampalataya noon, patungkol sa mga ginawa at sinalita ng Panginoong Hesus. Sa lahat ng mga sulat nila ay may totoong kinakausap at sinulatan. Kaya mahalagang tanggapin natin ang mga oras at panahong binabanggit. Sino ang mga kausap sa sulat sa kanilang panahon at para kailan at kaninong panahon ito patungkol? Ito kasi ang time statement nila na hindi natin maaaring panghimasukan at basta na lang aangkinin upang masabi tayo ngayon sa ating panahon ang tinutukoy. Maling-mali ito, kapatid. Sapagkat kung magkaganito, ay hindi nga natin talaga mauunawaan ang kwento. Kung tutuusin ay madali lang nating mapapansin ang mga ito. Halimbawa ang sa paggamit ng first-person plural pronouns katulad ng we, us, our, and ours. Sa ganito ay patunay na sila sa mga oras na iyon ang kausap at hindi tayo sa ating panahon ngayon ang tinutukoy. Lalo na't kung ang mga ito ay mga hula o propesiya para sa binanggit na oras at panahon na magaganap noon para sa Israel.
Narito rin ang mga halimbawa ng time statement na mababasa sa ilang mga sulat, katulad ng this generation, it is the last hour, for the time is near, right at the door, pati na ang salitang must soon take place. Ang lahat ng mga ito ay paghahayag ng malapit ng maganap noon sa kanilang panahon. Hindi maaaring pipili lang tayo ngayon ang babasahin at tatanggapin, sapagkat dapat at makatwiran lang na tanggapin natin na ang lahat ng mga ito ay para sa Israel noon at hindi para sa atin at sa atin pang hinaharap. Ito ay kung gusto nating maunawa ang lubos ang aklat ng Biblia. Nagiging mahirap lang na maunawaan ang Biblia kapag mayroon na tayong preconceived idea na naitanim na ng ating simbahan sa ating kaisipan. Lalo na kung tayo na ay nagbayad pa at gumugol ng marami ng panahon para sa pag-aaral ng kanilang doktrina. Kung involved na tayo sa mga ministry at mayroon ng pinanghahawakang katungkulan na kaloob ng simbahang iyon. Gayon rin kung matagal na tayong naniniwala at sumusunod sa mga tradisyon, ritual at utos na ipinagagawa nila. Sa ganito nga ay mahirap nang tumalikod sa nakagawian, lalo na kung sila ay napangakuan na ng buhay na walang hanggan. Hindi nga ba't lahat ng simbahan kahit na magkakaiba ng paniniwala ay nagsasabi ang bawat isa na siya ay ang tama, kaya't nasa kanila ang kaligtasan. Subalit kung pipiliin lang na totoo at kakampihan ng Diyos, kung maninindigang totoo para sa Kanya at handang kahit talikuran ang matagal ng tradisyon, itakwil man siya ng kasamahan, ay magsisikap pa rin tanggapin ng buo ang mga kwento ng Biblia bilang salita ng Diyos sa kanyang tunay na konteksto at layunin. Sa ganito, ay masusumpungan nga ng tao ang kapangyarihan ng Espiritu sa kanyang mga naipasulat. Magliliwanag na totoo sa atin ang lahat-lahat ng mga ginanap na ng buong kasulatan para sa katuparan ng lahat ng kanyang mga ipinangako, una sa Israel at sa lahat ng mga Hentil noon. Makakasama lang tayo ngayon kung paiilalim na rin sa naitatag ng New Covenant ng Panginoong Hesus, ang bagong kasunduan para sa paggawa ng kabutihan sa kapwa, na siya ring tunay na pag-ibig sa Diyos.
To the Jews who had believed him, Jesus said, "If you hold to my teaching, you are really my disciples. Then you will know the truth, and the truth will set you free."
Sila nga noon ang sinabihan na kung mananatili at susunod sa kanyang mga aral,
If you hold to my teaching,
kayo nga ay tunay kong mga lingkod. Malalaman ninyo ang mga katotohanan na magpapalaya sa inyo.
you will know the truth, and the truth will set you free.
Kaya nga ang mga aral noon ni Jesus na ipinasulat sa kanila ay siyang mga katotohanang natupad noon sa kanilang henerasyon. Kung kaya't ito na ngayon ang kapangyarihang nagpapalaya rin sa ating lahat matapos ang henerasyong iyon at sa lahat ng henerasyon pang darating.
Gayon rin naman kung tayo ay mananatili rito at susunod sa dapat lang na mga naganap na. Sapagkat kung sa atin ay mananatiling pangako pa rin ang kahit mga ginanap na ng Diyos noon pa man, eh maghihintay pa nga tayo sa walang katiyakang hinaharap. Sapagkat bihag pa rin tayo at hindi tunay na nakalalaya. Hindi nga natin mauunawaan lubos ang mga katotohanan sa Biblia.